Eh,
Ano yan? Ano mo yan?
ba? Kakaibang uri ito ng mineral na bato na nahukay. Ano kaya ito? Kakaibang uri ng bato ito, hindi pangkaraniwan. So base sa aming pagsisiyasat, eh parang may hinukay dito. Kakaiba to. Oh. Sus. Delikado ah. Tara, tara, tara. Bakit may butas dito? So talagang tangan eh. Ano kaya to? Ano kayang purpose nito? Grabe ah. Kakatakot. Sige, sige. Tara.
Vlog mo. Vlog mo.
So, may nakita kaming mga bato kung saan mainit-init pa to. Kita matoy. Medyo na napudot pa eh.
Patay lang karot eh.
So, tinignan kung meron yatang kayamanan dito sa mga bato. Medyo mainit to. Kita ma. Pudot siya.
Baga ko.
Yun, so niluto nila yung bato para mas madaling makrak. Ito yung nakita namin dun sa butas doon. So nandito tayo sa isang bahay sa gitna ng kagubatan. At titignan natin yung butas.
Doon, doon.
Kung ano yung nasa loob ng butas.
Doon sa loob. Tignan sa loob.
Yun. Tara.
Pena mo yung kayo. Kahoy. Kahoy. Tanggal mo. Kung mayroon doon baka nakatago.
Sus, delikado. Sus, may bantay na. So nandito yung butas. Ano kaya to? Ano? So nandito yung pinaghukayan. May mga... Nandito tayo sa gitna ng gubat. And ano man natin aso? <laughs> Siguro nga ba Mali. Nauyong siya. Ayan. So may mga bato dito na indication na niluto itong bato kasi mainit eh. Ayan, tingnan natin oh. Chinek nila kung merong laman.
So ang composition nitong bato ay mayaman sa bakal o kaya iron dahil sa kulay pula nitong karakteristiko. Yan. Isa itong uri ng basalt. No, basalt na karaniwang kulay itim na bato. At niluto siya.